Isipin mo to, nasa edad sixty ka na, nakaupo ka sa terrace ng bahay mo, umiinom ng kape at iniisip, buti na lang, nagplano ako ng maaga. Pero para sa iba, iba ang eksena. Sa halip na magpahinga, napipilitan pang magtinda, magtrabaho o umasa sa anak dahil kulang ang ipon. Kaya tanong ko sa'yo, kung bukas tumigil ka sa trabaho, kaya mo bang tustusan ang sarili mo nang hindi ka umaasa sa iba? Maraming Pilipino ang umaasa sa S S S, G S I S o sa anak nila. Pero ang tanong, sapat ba yon? Alam mo ba na karamihan ng retiree sa Pilipinas ay mas mababa pa sa four million ang ipon? Samantalang ang mga eksperto ay nagsasabi na ang kailangan para sa comfortable na retirement ay nasa ten million hanggang fifteen million. Ngayon, sisimulan natin ang totoong usapan. Magkano ba talaga ang kailangan para makapag-retire sa Pilipinas nang hindi ka nag-aalala sa pera? At mas mahalaga, paano ka makakarating doon? Unahin natin ang realidad. Ayon sa datos, ang average pension ng S S S ay nasa five thousand pesos hanggang eighteen thousand kada buwan, depende sa contributions mo. Kung mas mataas ang hulog mo, mas malaki. Pero bihirang umaabot ng lampas twenty thousand. Pero isipin mo, sa Metro Manila, ang cost of living para sa isang simpleng household ay nasa twenty-five thousand to forty thousand kada buwan. Ibig sabihin, kahit maximum pension ka pa, kulang pa rin. At huwag natin kalimutan ang healthcare. Sabi ng PhilHealth, covered daw ang marami. Pero sa totoo lang, ang malaking parte pa rin ng bill ay lalabas sa bulsa mo. Alam natin lahat, isang major operation, isang chemotherapy cycle, o kahit regular maintenance na gamot para sa high blood, diabetes o arthritis, maaaring umabot ng five thousand to twenty thousand per month. Kaya ang tanong, paano mo matutustusan ang sarili mo kung kulang na kulang ang pensyon? May kakilala akong O F W. thirty years nagtrabaho abroad. Akala niya sapat na ang pensyon at maliit na ipon niya. Pero nung umuwi siya, kinain ng gamot at hospital bills ang pera. Ngayon, balik abroad ulit kahit sixty plus na. Masakit isipin, pero ito ang realidad kapag hindi nagplano ng retirement.
Paano ba makukwenta kung magkano talaga ang kailangan? Ito ang sikreto ng maraming financial planner, ang Rule of twenty-five. Ang formula, annual expenses times twenty-five equals retirement fund. Simple, pero sobrang powerful. Example, kung ang target mong gastos ay thirty thousand kada buwan, equals three hundred sixty thousand yearly, multiply mo by twenty-five, equals nine million. Isa pang example, kung gusto mo ng fifty thousand kada buwan, equals six hundred thousand yearly, multiply mo by twenty-five equals fifteen million. Yan dapat ang mga retirement fund mo. Ang logic dito ay nakabase sa four percent safe withdrawal rule. Ibig sabihin, pwede mong i-withdraw four percent ng retirement fund mo kada taon, habang ang principal ay hindi agad nauubos kasi kumikita pa sa investments. Para mas madali, isipin mo ang retirement fund bilang puno ng mangga. Kung ubusin mo ang puno, wala na. Pero kung bunga lang ang kukunin mo taon-taon, tuloy-tuloy ang ani. Kung may fifteen million ka at four percent ang withdrawal rate, may six hundred thousand kang income yearly or fifty thousand kada buwan. Habang ang fifteen million nandiyan pa rin, umiikot sa investments. Ngayon, depende ito sa lifestyle mo. Hindi lahat pare-pareho ang gastos. Kaya magbibigay tayo ng senaryos. Una, simpleng probinsya life. Kung titira ka sa probinsya, may sariling bahay at lupa at konting gastusin lang, pwede kang mabuhay ng twenty thousand a month. Ibig sabihin, kailangan mo ng around four point eight million. Pangalawa, comfortable city life. Kung gusto mo na nasa city, kumakain sa labas paminsan-minsan, may utilities, transport, forty to fifty thousand a month ang budget. Ang target fund, nine point six million to twelve million. Pangatlo, middle class Manila retirement. Kung gusto mo mag-travel locally, may kotse, may budget para sa apo, nasa fifteen million ang kailangan.
Pang-apat, luxury lifestyle. Kung ang pangarap mo ay regular travel abroad, condo living, at wala kang iniisip na gastos, prepare at least eighteen million to twenty million. Tanungin mo ang sarili mo, saan ka dito? Hindi ito para i-judge ka, kundi para malinawan ka kung anong klase ng buhay ang gusto mo sa pagtanda. May lola ako sa probinsya, simpleng buhay lang. Gulay sa bakuran, maliit na pensyon at kaunting ipon. Sapat na siya sa konti lang ang needs niya. Pero may pinsan ako sa Manila, retired na. Gusto pa mag-travel yearly at kumain sa labas. Kailangan niya ng mas malaking pondo. Magkaiba sila ng target at parehong tama kasi nakabase sa lifestyle na gusto nila. Ito pa ang tatlong dapat mong paghandaan. Una, inflation. Ang one thousand pesos mo ngayon, baka five hundred na lang ang value in twenty years. Kung ang retirement mo ay twenty years away pa, dapat dagdagan mo ang target mo. Pangalawa, healthcare. Alam natin lahat, ito ang pinakamalaking gastos ng seniors. May kakilala akong nag-maintenance ng gamot, six thousand kada buwan sa loob ng isang taon, seventy-two thousand pesos agad. Pangatlo, longevity. Ang average lifespan ng Pinoy ay nasa seventy-one to seventy-five years. Pero may kilala ka bang umabot ng eighty-five? Baka ikaw yun. Ibig sabihin, mas mahaba ang dapat mong pondohan. Sa madaling salita, kung gusto mo ng ten million retirement fund, aim for twelve million o fifteen million para may buffer ka laban sa inflation at medical expenses. Ngayon, paano ba maaabot ang ten million o fifteen million na yan? Ito ang mga practical steps. Una, start early. Kung twenty-five ka ngayon at nag-iipon ka ng five thousand per month at ini-invest mo sa average na eight percent return, by age sixty, pwede kang magkaroon ng ten million plus. Pangalawa, may mga tinatawag na retirement vehicles tulad ng S S S, may S S S Pension Booster, government back, seven percent returns. Pag-ibig M P two, flexible, safe, tax-free dividends, pera or personal equity in retirement account, may tax benefits.
REITs at stocks, mas mataas ang risk pero mas malaki naman ang growth. Side business, paupahan, online business o digital assets. Pangatlo, diversify. Huwag lahat sa savings kasi zero point two five percent interest lang yan. Isang taon, talo ka pa sa inflation. Pang-apat, consistency is key. Hindi kailangan malaki agad. Kahit two thousand a month, basta tuloy-tuloy, lalaki yan dahil sa compounding interest. May O F W ako nakilala. Cleaner lang sa abroad. Nag-iipon ng tig ten thousand every month for twenty years. Nilagay sa investments. Pag-uwi niya, may eight million siya. Hindi siya professional, pero dahil consistent, nakabuo siya ng retirement fund. Para mas simple, ito ang pwede mong gawin. Step one, i-compute ang future monthly expenses mo. Step two, multiply by twelve. Then, by twenty-five. Yun ang retirement number mo. Step three, simulan mag-ipon at mag-invest ngayon. Step four, reinvest ang earnings, huwag ubusin. Step five, review and adjust every five years dahil nagbabago ang presyo ng bilihin. Kung susundin mo to, may malinaw kang roadmap. Hindi na bahala na, kundi may strategy ka talaga. Kaya ang tanong, magkano ang kailangan mo para sa retirement sa Pilipinas? Kung simpleng probinsya life, mga five million pwede na. Kung comfortable sa city, ten million to twelve million. Kung middle class lifestyle, fifteen million. At kung luxury, twenty million plus. Hindi ito imposibleng numero, pero mangyayari lang kung magsisimula ka ngayon. Tandaan, hindi mahalaga kung maliit ang ipon mo ngayon. Ang mahalaga ay consistent kang nag-iipon at nag-i-invest. Ito pa rin ang The Brown Investor. At lagi kong paalala, hindi kung magkano ang kinikita mo ngayon ang sukatan ng yaman, kundi paano mo pinalalaki ang pera sa kinabukasan. Kung gusto mo pang matutunan ang iba pang investment tips, passive income ideas, at money mindset lessons, huwag kalimutan mag-subscribe dahil dito sa channel, goal natin ay financial freedom ng bawat Pilipino.